Okay, mga kakulay, welcome to my YouTube channel. Dito kasi ito sa Nippon. Yan. Ang galing, marami yung mga bahay dito. Ito sa kabila. Bago pala to yung pahingaan ng mga tao. Yan, masyadong malawak dito, mga kakulay. Kaya kung tingnan nyo, ang gagaling. Galing ng Japan. Bali 67.8 na to kilometers. Grabe. Ang lawak, mga kakulay. Kaya hindi na ako pupunta doon sa kabila. Dito lang ako sa ano kasi masyadong mahangin. Baka lilipad yung ano natin. Yung lilipad yung ano natin, yung ano ba yun, sombrero. Kaya shout out na lang, mga kakulay, kay Mads Nilin, shout out. Shout out kay Tulog, si Mother, si Badidak dyan, shout out. Galing. May hagdan pala dito, mga kakulay. Yan, pwede ka pala magbaba. Pwede ka rin magtaas. Pero mga kakulay, hindi pwede ang ano dito, yung sasakyan. Hindi pwede makapasok, mga kakulay. Yan. May ano na to. May 10 years pa to. Ang tindi. Ang ganda na yan dito, mga kakulay. Okay, shout out. Makikita nyo yun. Yun ang mga produkto ng mga ano namin dito, ng mga kasamahan. Yeah, shout out to my YouTube channel. Okay, ang makakita kay YouTube ko, please na lang like and share para makita nyo kung ano ang nahinabo diri sa Nippon, mga kakulay. Sakit yung paa natin mag ano, lakad. Ayan, mga kakulay, yan. Kahit na sa ano, ginagawa nila. Kanina nag-alarm, mga kakulay, kasi sabi nila may ano, may lindol. Kaya yung iba kinabahan doon. Kaya okay, mga kakulay, shout out. Mga ano lang to, mga gagawin ko lang ng mga 10 minutes, mga kakulay. Yan, tingnan niyo. Yan sa river. Bawal talaga pumasok yan dito kasi parang ginagawa pa yata nila. Ewan ko ba ano ang trabaho nila dito. Gabi siguro kay kasi yari na eh. Magagaling talaga yung ano nito. Yan ang mga ginawa nila, parang bato. Yun. Yan ang galing, oh. Oh. Kita niyo, mga kakulay. Yan.
Yan, walang kasing galing yan talaga dito. Doon ako lulusot sa kabila mga kakulay, kaya shout out na lang. Ano, ilan na ka minutes? Ah, wala pa. 2 minutes pa. Yan mga kakulay. Grabe yung river crossing nila. Masyadong malalim, makita mo talaga yung mga bato sa sarap languyan. Kaso lang parang ayaw nila na paliguan yan dito. Kasi delikado siguro. Pero darating yung panahon, gagawin nila tong paliguan siguro. Hindi ka pwede magligo dito kasi masita ka. Masyadong strict sila mga kakulay. Yan. Yan, dito yung park ng mga bata. Yan, pwede sila maglaro. Kaso lang wala naglaro ngayon kasi mainit. Masyadong mainit. Ngayon lang mainit, pero pag umaga mga kakulay, masyadong malamig. Kaya shout out na lang sa taglamig at saka sa tag-init. Okay. Kay paring Jeff Dula, shout out. Si Sir Om, shout out. Kay Bongbong dyan, shout out. Kay Chief Bongbong Ortigas, shout out. Kaya mga makakita ka YouTube channel ko. Kaya shout out sa mga amigo ni tatay dyan. Shout out yun yung tanan. Yan, may toilet sila. Gusto mo mag-inom ng Coke, may pwede ka inom ka Coke dyan. Basta bibili ka. Yan mga kakulay. Gagaling, di ba? Yan. Ayan, may nag-maintenance yan dito. Yan, at saka may mga kahoy. Paglalaki ang tubig dito, ito, may bagyo mga kakulay. Siguro hindi naman to hanggang dito yan ang tubig. Grabe, taas siguro tubig, pero hindi naman makasaka na dire mga kakulay. Mababa sana ako, kaso lang ayan na, ay delikado. So may ahas, may pylon.
Kaya sige, mga kakulay. Shout out na lang sa inyo. Kulay Kayumanggi. Makakita ka YouTube channel ko. Please like and share para sa next ko na mga videos. Pwede kayo kahapon na. Yan yung ibaga nila doon. Umala na sa kabila kaya okay. Kakulay. Shout out.